Yun mga pare, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. So eto na mga idol, yung karugtong po na video ano ng ating naputol na video nung layout ano mga idol, sapagkat umulan noon, hindi na ako nakapag wala nang karugtong yung ating vlog. So sa ngayon mga idol, pang day 2 po ano. So yung una mga idol, nilocate namin yung ano, yung sa mga property line ano po. Medyo hassle itong sa mga muhon ano. Dito yung isa, meron doon, meron doon, then doon. Bali ano po, walo po itong muhon nito, itong property line niya. Kaya ito yung nagpa-hassle po sa atin ano. So hinanap muna natin lahat yung muhon sapagkat wala naman po yung agent yung pinagbentahan nito. Yung kinontak lang natin dito is yung may-ari po ng bahay ano, yung may-ari ng lupa, I mean. So eto yung sa property line ano. So mahirap i-locate yung muhon sapagkat natabunan pa yung iba. So pinahanap, inantay namin itong plano bago kami nakapagsimula ano. So naisend na sa atin ito, may ano na tayo, may basis na tayo kung nasaan yung mga muhon. So nahanap naman na po namin lahat ano po. And then yan, may batak na po yung aming property line. Yan po yung una na dapat hanapin yung property line. And then dito sa baba mga idol, medyo malaki yung ano nito, malaki yung sa tabon nito. Lumagpas dito sa tambak yung sa property line niya, nandun siya. Yun, pinasimulan na natin pahukayan yung column po ng yung column ng perimeter fence. So ito na po yung unang gagawin namin mga idol, perimeter fence. Although yung materialis po ng bahay ng layout, na order na natin yan. Pero ito muna yung initial na gagawin. And then sa mga kasunod na araw ay layout na rin po itong bahay. So malaki-laking tabon yung kailangan namin dito sa part dito. Pagkat nandito yung part ng carport. Abot dito.
Then yung sa bunkhouse mga idol, may bubong na rin siya. And then ito, yung plain sack, yung ano niya, yung dinding. So pwede na nating i-order yung semento sa mga susunod na araw ano. Ang ganda ng panahon, walang init, walang araw ano. <laughs> Walang araw, lumubog na yung araw. <laughs> Yun oh mga par. So yan na muna po ano dito. So sana po mga idol ay subaybayan nyo ano po yung aming paggawa po dito sa dream house ng aming kliyente ano po na from Israel. Thank you, thank you so much madam sa tiwalang binigay po sa amin. God bless po. Lagi po kayong mag-ingat. And God bless your home.